Ladies and gentlemen, the show starts in three, two, one.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Ginang Madel M. Tanyola, ang grade, guro sa Grade one, Section M M T. At isa ako sa gumagawa upang maisakatuparan ang proyekto nating Biyahe Edukasyon sa pangunguna ng ating mahusay na punong guro, dalawa na si Ginoong Remigio R. Capile. At ang aking mga mag-aaral ay binubuo ng labing apat na mga lalaki at labing tatlong mga babae at ito'y binubuo ng dalawamput pito. Sa Biyahe Edukasyon na ating isinagawa, malaki ang bagay na nagawa nito sa larangan ng pagtataguyod ng karunungan at pagsulong ng kaalaman ng ating mga mag-aaral. At salamat sa proyektong ito dahil magkakameron ito ng uh, katagumpayan upang maisulong ang kaayusan sa talino sa pag-aaral sa matematika at maging sa larangan ng pagbasa. Kaya ngayon ay matutunghayan ninyo ang aming ginawa na pagdako sa iba't ibang lugar dito sa ating catchment area ng Camohaguin Elementary School mula sa Purok uno, Purok dos, Purok tres, Purok kwatro, Purok singko at Purok sais, maging sa Banban, ganun din sa Tumayan at sa iba't iba pang bahagi papunta sa mga kabundukan upang madala ang edukasyon sa ating mga mag-aaral. Saludo ako sa inyo, mga kapwa ko guro, upang maitaguyod ang mahusay na kalidad ng edukasyon sa ating lipunan. Thank you at magandang araw muli sa inyong lahat. Mabuhay!
Magandang araw po sa ating lahat. Welcome to Biyahe Edukasyon. Ako nga pala si Flor de Nympha Q. Villanueva, Grade one teacher Ako po ay mayroong dalawamput anim na mag-aaral, siyam ay babae at labing pito po ay lalaki. Ito po ang aking pinabasa nung kami po ay nag-home visitation para sa aming proyekto na Biyahe Edukasyon na pinangungunahan ng aming pinagpipitagang punong guro dalawa, si Mister Remigio R. Capili. At meron nga po tayong kasabihan na ang edukasyon ay pahalagahan sapagkat ito ang susi sa magandang kinabukasan. Maraming salamat po.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Teacher Noan ng Grade one N C E. Tunay nga na ang kabataan ay pag-asa ng bayan at karunungan ay kailangan. Kaya sama-sama natin itong kamtan. Tara, biyahe tayo para sa kaunlaran ng ating kabataan.
Morning everyone, I'm Christina A. Alberto, Master Teacher one, and currently handling grade one with fifteen, with sixteen male and twelve females. I've been in this school for about fourteen years. We come up to this project known as Biyahe Edukasyon to countermeasure the problem regarding the closure of the school. So we have to monitor and evaluate the learners' progress despite these trying times. And we are hoping that this project will benefit all the learners and the stakeholders as well. Thank you and good morning.
Yan, tina- tinatanong ko lang po sa inyo ngayon ay ano yung naging uh, bunga o epekto ng biyahe edukasyon para sa pag-aaral ni Sofia?
Na mas natutukan po yung nabigyan siya ng konti, na nadagdagan yung kanyang kaalaman para bumasa at para sumagot sa mga suliranin sa math, magbilang, malaman pa yung mga dapat basahin salita.
Hmm. Oo. Ah, okay. Ikaw, Sophia, natuto ka ba? Ah, ano, marami ka bang natutunan ng pag, sa pamamaraan ng pagbasa? O, saan? Anong binasa mo? Pilipino ba? Nagbasa ka ba sa Pilipino? Opo. Ano pa? Saan ka pa nagbasa? Laksan mo, bebe. Saan? Ah, sa English? Eh, di marunong ka na bumasa sa English? Okay. Ay, yung basic sight word list na binigay ni ma'am, marunong ka na? Ay. O, so maganda ba yung naging epekto ng biyahe edukasyon? Maganda ba?
Okay. Ay, ang mathematics mo. Magaling ka na ba sa math? Ay, very good. Palakpakan natin si Sophia.
Magandang araw po sa inyo. Ako po si Daisy Jane B. Amado, nanay po ni Dave and Dave Edison B. Amado, grade one po kay Ma'am Flor Dinim Villanueva. Kami po ay taga rito sa Barangay Tumayan, Gumaca, Quezon. Yun pong naging dulot po sa amin ng COVID nineteen sa pag-aaral po ng aking anak. Uh, hindi po siya ganun kadali kasi naranasan po namin yung pagiging guro at hindi po yun ganun ka-easy lang kasi minsan may katigasan po ng ulo yung anak ko. Iba pa rin po yung pag yung ibang tao yung nagtuturo. Iba pa rin po pag yung sa paaralan napasok. Uh, naging okay lang din naman po kasi may bonding po kami. Nalaman ko po yung kakayahan niya tsaka yung kahinaan niya. At nailalabas naman po niya ng maayos yun. Tapos yung sa home visitation po, naging maayos naman po yung home visitation po ni Ma'am Nimpa dito sa amin. Bali, ginanahan po lalong mag-aral yung anak ko. Tapos pag nalalaman po niya na bibisita ulit yung guro niya, mas lalo pa po siyang ginaganahan sa pag-aaral. Uh, lagi na po siyang nagbabasa para po mapaghandaan yung pagdating ulit ng teacher niya. Yun po yung naging dulot sa amin ng home visitation tsaka po ng COVID nineteen. Hindi man po madali, uh, kinakaya pa rin.
Ngayon, nung nalaman mo, nalaman ninyo na ang mga teacher ay pupunta sa mga bahay-bahay para magbisita at magpabasa, anong inyong reaksyon tungkol doon?
Ay masaya ho at nang ma, ma ano rin, ma-improve din sila sa at matuto pa, madagdagan ng kaalaman nila.
Magandang hapon po. Ako po si Ginang Lika Cantre, mami ni Angelica P. Cantre, Grade one, Section N C E. Mahalaga po ang pagbisita ng mga guro sa mga estudyante sapagkat para malaman ng mga guro kung may natututunan ba ang mga bata sa tulong ng mga magulang. Para rin po makasigurado sila na may alam ang bata at hindi umaasa sa module na hindi naman sila sigurado kung bata ang nagsasagot. Salamat po.